Araw-araw sipag lang, sipag lang.
Ayan mga kakalye. Natin yung motor ni Bossing kasi tumawag sa atin. Nag-check engine, saka namamatay. Ginawa natin. Linis tayo ng body throttle. Tapos naglinis tayo ng stator. Inayos na rin natin yung ano niya, AdPro. Tapos bukas yung kanyang ano naman ang ayusin natin. Yung kanyang sensor. Nawawala-wala na eh. Yung sensor niya lumabas na sa diagnose yung kanyang sensor.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag hihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ooh, anong ginagawa mo dyan? Parang naubusan ka sa iyong sarili ng tiwala. Tanggalin mo na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli, ikaw lang din maging kawawa. Yeah.
Bossing, wala na yung ano, check engine mo. Oh, nawala na. Oh, ayan na. Oh. ABS, mawawala yan pagka tumakbo. Yan. Pero minsan, may problema na rin yung ABS mo. Kanina, sinalang ko sa diagnose, maraming problema. Yung sa sensor, yung sa ABS, yung sa AdPro. Yung AdPro mo, pinalitan ko na ng socket. Tapos, nilinisan ko na rin yung ano, itong nilinisan ko na rin tong Stator mo. Yan, nilinisan ko na rin yan. So bali, kakapusin tayo sa oras. Bukas na lang. Titingnan ko yung sensor mo sa side stand. Saka yung mga brake sensor mo. Saka yung sensor dito sa ano, idling stop. Yan, bukas. So hindi natin natapos ngayon. Sinalang na muna natin sa diagnose. Okay na yan. Nare-rev na yan ng maayos. Naitatakbo na yan ng maayos. So nawala na rin yung check engine. Pagka umano ka, pagka sinusi mo, wala na yung check engine niya. Oh. Kanina, nag-check engine. So lahat yon natanggal na. Problema na lang natin bukas yung sensor. Sensor na lang ang ano, kasi alanganin gagamitin mo ng ano to eh. Gagamitin mo ngayong babalik ko sa ito ng alas 10. Sa mga gustong magpa ano, may pangsalang na po kami rito. Pinabili ko yung bus ko, may pandiagnose kami. Eh, sinasalang ko lang. Ako na bahala magsalang. Ako na na gumagawa. Ayan. Pandiagnose kami rito. Che, tabi na muna natin yan. Ano natin. Okay na yan, boss. Magagamit mo na ng maayos yan. Ang sensor na lang ang problema natin dyan. Tapos, coolant mo pala. Naglagay ako kasi wala ka nang coolant sa reserve. Pati dito, dinagdagan ko na rin. Pati yung sa reserve na yon. Pati yung dito sa reserve, nilagyan ko na kasi wala kang coolant eh. Drain na yung coolant mo. Lumabas din sa diagnose natin yung thermostat. Ayan o, malamig na o. Oh. Kanina sobrang init. So patayin muna natin kasi bubuuin na muna natin.